Magandang hapon muli. Ako si Edgardo Gases, ang aking YouTube channel. Ang, at kasama ko si Brother Tony Lagorin at ang kanyang may bahay na si Sister Julie. Ang aming YouTube channel ay composed ng pagtulong sa mga taong may problema sa kanilang hospitalization at may problema patungkol sa S S S, may problema of going abroad na ilapit namin sa mga sangay ng gobyerno, at problema patungkol sa lupa, problema tungkol sa demandahan, kasi ako po ay paralegal, at ako din po ay isang herbalist.
Mm. Mm. Opo. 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 Oh, very good.
Ayan.
<laughs> Ah.
Yan po, herbalist. Uh, so marami pa mga pwedeng itulong at yun ang ipaalam ko sa aming company na YouTube, na ang aming content ay palaging merong magandang impormasyon.
Opo. Tama.
Our, our content from YouTube always give a good information to the community.
That's right.
Very good.
Mm.
Okay, now to start with, uh, uh, ang aming segment na pag-uusapan ay patungkol sa continuation of values formation.
Oo.
Ang susunod ay good values.
Wow!
Mabuting pag-uugali.
Mm.
Oo. Mabuting pag-uugali. Now, uh, ayok kong pakialaman ang mga values na hindi ko alam.
Opo. Opo.
Magiging specific ako kasi wag na tayong lumayo.
Opo.
Kung meron man mga estudyante na walang values, problema ng teacher yon.
Mm.
Ngayon, pupunta tayo sa aking naranasan.
Opo.
Okay. Ito yung naranasan ko. Ngayon, sabihin mo kung may values ba o wala.
<laughs> Sige po.
May good values ba?
Ah, sige, sige. Sige po.
Okay. Ah, nakaranas po ako ng pang-aapi.
Ang api.
Bakit naman sinabi kong nakaranas ako ng pang-aapi? Nung panahon akong may sakit at kalalabas ko pa lang sa hospital, ipinagbawal sa akin dumaan sa tamang daan, sa dating daan.
Mhm.
Yan. Na alam naman nila na nakatungkod ako.
Mhm.
Pero ayaw akong padadaanin sa tamang daan na simentado. Bag, sasara, isasara daw nila yung gate.
Mhm.
Kaya humingi ako ng sarili kong daan.
Mhm.
Ang tanong ko sa'yo, Brother Antonio Lagorin, may good values ba yun o wala?
Mm. May good value sa iyo, pero sa kanila wala.
Tama, mali? Oo, di ba? Okay.
Dapat hindi mo na binanggit, hindi na mo binanggit yung ako may good values.
Ba,
Sasabihin mo, wala silang good values.
wala silang good values talaga.
Bakit mo nasabing wala silang good values?
Eh, wala silang mabuting asal, kaya walang <laughs> good values.
Alam mo, ang mas...
Eh, isipin mo, hindi ka padaanin sa da- tamang daanan.
Oo, yan ang, yan ang katotohanan.
Eh, ganito, gamitin natin ang batas. Ayon sa Article thirteen, Social Justice in Human Rights, Batas Panlipunan at Karapatang Pantao. Nasaan ang karapatan mo doon? Di ba inapakan nila?
Ay, malawak na masyado yun. Yung bang hindi ka magpadaan, ang, ang sasabihin ko sa'yo, bakit?
Oh. Walang values.
Bakit? Okay, bakit? Yung bang dinadaanan ko, eh, nagtatalsikan ba yung simento? Para, para bang, ano ba yon?
Wala.
Eh, may bulldozer bang dumadaan? Nakatul...
Hindi, ganito yon. Dating daanan kasi yan. Hindi pwede kasi hindi ka padaanin. Kasi ang ibig sabihin doon, wala silang values, wala pang kung walang values, wala mabubuting pag-uugali.
Walang mabuting pag-uugali. Walang mabuting pag-uugali.
Walang mabuting asal pa.
Walang mabuting asal pa. Ano pa?
Pangit ang kanilang ugali, sa madaling salita.
Pangit ang ugali. Hindi marunong makisama.
Kaya nga ang sabi ng mga French English, Valerie, nabali. Valerie. Values kasi yung Valerie sa English. French English. Values.
Hmm.
Eh, <laughs> di ba?
Oh, so yun, isa yun sa naranasan ko kaya tinanong ko kung may values.
Hmm.
Ha? Wala palang values yung mga ganong klaseng tao. Eh, nagtuturo ka pala ng uh, values formation. Itatanong ko sa'yo, yung bang dinadaanan ng karamihan, hindi ka padadaanin, mayroon bang mabuti o mag good values yun? Wala.
Wala.
Wala. Wala palang good values yun.
Wala.
Totally, walang good values.
Wala po talaga.
Oh, I, I did not mention of any person, pero ikaw alam mo kung sino yung tinutukoy ko.
Hmm. Kaya nga yung salitang Valerie or values na bali, hanggang bali lang. Nabali, binabali. Hindi nila sinusunod.
Oh, ito pa, naranasan ko, karagdagan.
Mm.
Ah, yung Poso Negro na nagtatagas
Opo. Mm.
at nireklamo ko dahil nakasalalay ang aking kalusugan sa dinadaanan ko nga binigay sa aking daan.
Mm. Opo.
Dinala ko sa barangay at ang sabi ng barangay, ipagawa ninyo yan.
Mm.
At pumirma sila na ipagawa, pero hindi nila pinagawa. Ano ba yun? May values ba? Wala.
Wala.
Walang good values yun?
Wala.
Bakit mo nasabing walang values yun?
O ano pa? Ay di sila sumusunod eh.
Kanino sila hindi sumunod?
Eh sa utos ng barangay na ipagawa. Eh, hindi sila nagpapahalaga, eh di wala silang sinunod. Walang values, walang magandang values, walang magandang pag-ugali.
Walang values.
Oo.
Eh, baka hindi lang sa barangay, pati sa pakikapwa tao.
Oo naman. Kahit na walang barangay doon, kung sa pakikipagkapwa-tao na lang, wala talagang values.
Walang values, ano? Oh, kita mo, wala ka daw values, mahiya ka naman.
Ayan. <laughs>
Tumawa si Sister Jolie, oh, na wala kang values.
Pasensya na kayo kasi ako naiiba sa kay brother, kuya brother, kasi mas pugi siya kaysa akin. <laughs> Pugi siya ng isang paligo kaysa akin.
Bakit?
<laughs> Naligo ka ba, brother, na dalawang beses ngayon?
No po.
Ah, kaya may values ka. May good values ka talaga.
Ay, wala nga eh. Tinatanong ko nga eh, kung meron akong values.
<laughs> Meron.
Kaya nga nagtanong ako kung meron akong good values.
Meron kasi naligo ka ng naligo ka ngayon.
Nako.
Eh kung hindi ka naligo, wala ka pagpahalaga sa sarili mo.
Ibig mong sabihin, ibig sabihin, kailangan kong maligo para magkaroon na akong good values.
Isa rin yan sa contribution ng good values. Kasi kung kung hindi ka naligo, hindi good ang amoy mo rin.
Ah, ganun ba?
<laughs> Hindi rin hindi rin makapag <laughs> makakaano ng magandang asal yan. Kasi siyempre mangangamoy.
Ah, wala daw kayong good values, hindi daw kayo naliligo.
<laughs> Mangangamoy, isa rin yan. So walang pagpahalaga.
Tumawa si Sister Jolie, oh.
<laughs>
Ay, nako, pinag... Ngayon, anong nangyari? Hindi ako pinapadaan sa tamang daan na dapat usually yun nadadaanan. Pinadaan ako na may nag, mayroong nagtatagas na tubig na nagkakasakit ako, walang values. Sabi mo, sabi mo, nakasulat, kasi sabi mo nagtuturo ka ng values formation na kung saan kasama doon yung teaching of the Word of God.
Opo.
Oh, you usually bring or brought the Bible. So, paano mo nasabi na wala silang values na dapat kapag daw ikaw ay meron kang love offering when it comes, uh, ano man yung dadalhin sa altar, ay umuwi ka muna, puntahan mo yung taong ka, hindi mo kasundo at para magkaroon ka ng values, magkaroon ka ng good values. Eh, hindi naman siya nagpakita.
Kaya nga po, brother, uh, hindi niya sinunod yung batayang o pundasyon para makita ang pagpahalaga sa bawat dapat pahalagahan, kung kaya wala siyang values.
So, ano mangyari doon sa taong walang values? Makapatulad ba doon sa isang mayaman at sa mahirap na kumain ng tira-tira?
Pag hindi nagbago, ganun talaga ang mangyari.
Pero kasi, sabi mo, pag hindi nagbago, eh paano kung nagpatuloy siyang dumadalo ng dumadalo pero wala pa rin siyang values?
Hindi lahat ng dumadalo, brother, na mapunta sa pinahalagahan ng Diyos ang mga tao rin na nagpahalaga sa Kanya. Kaya nga hinandaan niya ng paraiso. Ah, sa impyerno, hindi, ah, sa kay demonyo lang sana yon, kay Satanas, kay Lucifer, kay Leviathan. Pero nadamay lang yung mga taong ah, sabihin na lang natin na hindi nagpahalaga sa salita ng Diyos. Walang values.
Hmm. So, kailangan ang...
Kasi si Satanas di marunong magkaroon ng values yun eh.
Paano, paano nangyari na walang values yun na hindi naman ginawa dito sa lupa yun, galing sa baba? Ibig sabihin, galing sa taas yun.
<laughs> Eh, ganito kasi yon.
Hindi ba siya naturuan ni God?
Hindi ganito kasi ang nangyari noon. Nagmamalaki kasi siya, nagmamataas. Di ba isa sa mga batayang salta ng values ay mapalad ang mga mapagpakumbaba, siya ay tatawaging anak ng Diyos. Si Satanas naman kasi nagmamataas. Kaya wala nang magpapakumbaba sa kanya. Ang sabi niya, ilalagay ko ang aking trono sa taas pa ng iyong luklukan. Isaiah Kapitulo fourteen. Kaya wala sa kanyang pagpahalaga. Gusto niyang mas sikat siya kaysa Diyos.
Okay, naintindihan ko yon. Ngayon, uh, sa tema ng pagsasalita ko, ng pagsiwalat, ay masabi mo ba na wala din akong values?
Mm-hmm. Wala naman, brother, kasi binibigyan mo lang ng impact yung mga words na binitawan mo.
Ah, sa bagay, para lang may magandang pano, maliban lang kung may papano, para lang may mag, magandang panoorin ng mga nanonood, magsusubaybay na ano ba itong tao ito, nagagalit ba o
Pero maliban lang, huwag ka lang magmura. Sa salita kasi natin na may pagmumura ay walang values yun. Pero ang salita mong binibigyan mo lang ng impact, malakas man ito, o medyo galit kang nagsasalita, pero parang emotion ka, pero ano yan, impact lang.
ay
Para eh, talagang buhay na buhay ang iyong pagpaliwanag.
hmm, ay katulad ay tulad mo, meron kang salita na parang buhay na buhay, ibig sabihin hindi ka galit.
Tama? Hindi.
Hindi ka galit.
Binibigyan nga ng impact eh.
Ah, ganon.
Para ang mga nakarinig o nakikinig sa atin, mawala naman ang antok.
Ah, yun nga, tama yun. Kasi kapag nagsasalita ka dito pabulong, ililipat, ililipat na.
<laughs> Antukin sila. Lalo na sa mga oras ni peligro ngayon.
Oo.
Antukin talaga ang tao ngayon.
Di ba?
Lalo na umulan-ulan.
Okay.
Eh,
Tapos, yung isang yung isang kaibigan ko naman na walang values, masabi kong walang values, nangutang siya ng twenty thousand
Mm. Hindi na, hindi nagbayad.
na hindi nagbayad. Hindi.
Ay talaga,
Nagbinta na nga siya ng lupa, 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 bahay, lupa, buwa. Hindi pa rin siya nag-isip magbayad.
ay wala talagang values yun.
Wala talaga, no?
Opo, walang pagpahalaga. Kasi nagkapira na pala sila, eh, hindi naman nila naisip.
Pero hindi ako, ngayon, hindi sila nagbayad, hindi ako nagmumura.
Ah.
Bagkos, sinasabi ko, bahala na lang Diyos.
<laughs> Yan ang maganda. May values ka nga, brother.
Bahala na lang ang Diyos.
Oh.
Na kahit anong galit ko, hindi ako nagmumura. Sinasabi ko na lang, ah sige, ipasa Diyos ko na lang.
Oh.
Ah, kasi mayroong akong natanggap na aral na hindi lang sa dating daan or sa M C G I, bagkos <laughs> kahit sa ibang religion, nababanggit yung magparaya, magpadaya, at uh, ihayaan mo na, bahala na ang Diyos ang mag...
Ayan.
Diba, no?
Yan ang maganda. Na, nagpapahalaga ka nga.
Yan.
May values ka nga.
May values, ano?
Mm-hmm. Very good, very good.
Pero ang
Palakpakan natin si Kuya Edgar.
ay, ang, ang, ang tanong ang, ang tanong ko, ang tanong mo sa akin, hindi ba nagsisikip ang dibdib mo na may utang sa iyong two million na uh, hindi nagbabayad?
Another point.
Yan ay tanong mo sa akin.
Oo nga ba? Nagsisikip ka at magsabi ka ng totoo, brother, ha?
Oo.
Ma- makasalanan, walang values yung magsinungaling, ha?
Oo, oo, sige.
Sabihin mo, oh, nagsisikip ba ang dibdib mo?
Oo.
Hindi naman.
Hindi.
Oh, yun pala.
Ay, yun ang katotohanan kasi binigay ko na sa Diyos eh.
Oh, maluwag talaga sa damdamin mo.
Oo.
Basta ang iyo, mabigyan ng pahalaga yung magandang plano ng Diyos sa iyong buhay.
Saba sa civil obligation, okay na yon. Pero meron pa rin ibang civil, uh, meron pa gagawin tulad ng bahay niya, walang alulod. Eh, pag umuulan, tulad ngayon, nag-uulan, eh, kailangan ng bahay niya may, uh, may alulod dapat. Dahil kung hindi, papasok dito sa loob ng bahay yung tubig.
O, wala, wala rin.
May values o wala? Wala rin.
Kasi nasa daanan pa naman.
Hindi, pag sa daanan, madulas.
Oo.
Madulas. Tapos, ang tubig pumupunta dito sa loob ng bahay.
<laughs> Oo. Wala rin values yun.
Wala rin.
O, wala.
So, ano sa palagay mo, mapunta sa impyerno o sa langit?
Pag hindi nagbago, eh, kasi hindi naman tayo pwedeng mag-judge. Judge not, ano lang to be judged. Eh, balay mo, magbago rin yan. Balang bago.
Magbago siya, eh, malapit na siyang mamatay, eh, eh, eh paano pa babaguhin niya? Eh, bago siya mamatay, magpalagay siya ng alulod, ganon?
<laughs> Depende sa kanyang pagbabago. Kung anong nakita niyang lahat niyang dapat baguhin, baguhin na.
Dapat, nung umalis ako sa kanila, Aalis na pala kayo, maglagay na ako ng alulod para hindi kayo hindi, hindi ako nakakaabala sa inyong dinadaanan. Dapat ganon.
Ah, oo, oo, oo. May mga tao kasing ma...
Jesus. Di ba, no, Sister Julie?
Ganito yun eh. May mga tao kasing ah, wala talagang values.
Yan. Oh, opo po daw, Sister Julie. Oh, Sister Julie, pa, pasensya na muna, brother. Ah, sister, sister, eh, noong umalis ako sa bahay nila, dapat inisip nila, oh, hindi ka pala pwedeng maglakad kasi madulas, diyan ka na lang dumaan kasi kawawa ka naman.
Oh, ito may values kasi to eh. Oo.
O kaya kung dito ka naman dadaan, eh, para hindi madulas, lalagyan ko ng alulod yung bahay ko para hindi hindi ka madulas diyan.
Oo.
Di ba?
Oo.
O, ang sinabi niya eh, nung pumunta dito ng isang araw, ang sinabi niya kay Ate Gloria, eh, naunawaan ko si Edgar, naunawaan. Naunawaan, tapos anong klaseng unawa yun? Wala naman.
Naunawaan pero hindi ka naintindihan. Naintindihan rin.